Gagala ikaw? Ngayon lang ulit nakapag-video si Whiskey. Tinamad kasi ako magdala ng cellphone sa labas. Saka yung aking cellphone naman eh. Hindi siya okay. Whiskey. Kung saan-saan ka na lang umihi. Wala ka namang ihi na baby ka. <laughs> Malalaglag ka dyan. Sige ka. Umihi na naman. Dito, dali, dali. Binuhat ko na si Whiskey kasi gusto niyang pumasok sa pharmacy sa loob. Ano naman gagawin namin doon? Ganyan kasi siya. Pag may nakikita siyang kakilala, gusto niya, haharutin niya. Lalaruin. Tayo na, dali. Whiskey. Tayo na. Dito na tayo, dali. Come here. Saan tayo? Uwi na? Wala pa kaming 15 minutes na naglalakad. 10 minutes. Gusto nang umuwi. Saan tayo pupunta? Miso. Tayo na, dali. Lakad tayo dito, dali. Ayaw niya. Tayo na. O, sige na. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Tayo na. Bebe. Tara, uwi na tayo. Tayo na, tayo na. Tayo na. Nagpapabuhat. Tayo na. Dito, dito tayo. Magpapabuhat ka? Sige, tayo na. Lakad na tayo.
Tayo na. Dali na. Dito tayo. <laughs> Whiskey. Whiskey. O, lakad na tayo dito. Whiskey. Hello, bye-bye. Bye-bye. Ayaw niya maglakad. Magpapabuhat to. Lakad na tayo dito. Bye, guys.